Nagkabalikan na ba sina KC Concepcion at ex-boyfriend niyang si Aly Borromeo? Yan ang tanong ngayon ng karamihan, lalo na ng kanilang mga fans na umaasang nabigyan ng second chance ang pag-iibigan ng dalawa matapos na mamataan sina KC at Aly na magkasama kamakailan. The Philippine Showbiz List presents, Nagkabalikan ba sina KC Concepcion at Aly Borromeo? Who is Aly Borromeo? Kilala ang pangalan sa larangan ng sports. Ang 41 years old na si Alexander Charles Luis Aly Borromeo ay isang former American-born Filipino footballer na naglaro bilang isang depensa para sa national team ng Pilipinas. Siya ay biological son ng prominent Australian businessman na si Marcus Blackmore. Hindi niya nakilala ang kanyang ama hanggang sa siya ay 27 years old. Isa sa kanyang mga stepsister ay ang fashion designer na si Emogene Maroney. Si Aly ay unang nag-aral ng gymnastics at kahit golf, ngunit lumipat sa mga team sports. Pinili niya ang football at iniwan ang iba. Inisip ni Aly na walang kinabukasan sa football dahil hindi ito sikat noon. Sa kabila ng mga hirap, nagpatuloy siya at kasama ng kanyang koponan, ipinakilala nila ang football para sa ating bansa sa pamamagitan ng Azkals at Kaya Football Club kung saan siya ang dating kapitan. Samantala, sa kabila ng magandang itsura, may mga kritiko na nakatuon sa kanyang cleft lip. Hindi ito nakapagpigil kay Aly na isang proud ambassador ng Operation Restore Hope, isang Australian surgical charity na tumutulong sa mga batang Pilipino na may cleft lip at palate condition. Aly and KC's past relationship. Ang pangalan ni Aly ay kilala hindi lang sa sports, kundi maging sa showbiz dahil sa relasyon nila noon ni KC Concepcion. Nagsimula silang mag-date noong April 2016 at naging magkasintahan matapos ang madalas na pagkikita. Pero bago si Aly, sa pagkakaalam ng publiko, may lima nang naging boyfriend si KC. Ito ay ang singer na si Rico Blanco, ang director-turned politician na si Lino Cayetano, ang kapamilya actors na sina Piolo Pascual at Paulo Avelino, at ang pinakahuli at ang French filmmaker businessman na si Pierre Plassart. Sa panahon ng kanilang relasyon ni Aly, ay very vocal si KC sa pagsasabing natagpuan niya kanyang perfect match sa katauhan ni Aly. Sinabi rin ni KC na sila ni Aly ay magkakilala na noon bago pa sila mag-reconnect noong unang bahagi ng 2016. Katunayan, 13 years old lamang daw siya nang makilala si Aly. Sa paglipas ng panahon, sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkita ulit sila sa pamamagitan ng common friends. Sa tinakbo ng kanilang relasyon, inilarawan ni KC si Aly bilang very thoughtful and inspiring boyfriend. Pumupunta sila sa gym at tinutulungan siya nito na mag-gym ng tama. Mahilig din sila sa food, trips, travel at pakikipag-usap. Dahil dito, nagkakaroon sila ng magagandang usapan na nagpapatibay sa kanilang samahan. Ngunit higit sa lahat, pinahahalagahan ni KC kung paano agad na nakuha ni Aly ang pagtanggap ng kanyang pamilya, lalo na ng inang si Sharon Cuneta.
Idinagdag ni KC na family guy si Aly at ito ang talagang isa sa katangiang nagustuhan niya rito. Noong magkasintahan sila, parehong may basbas na kanilang pamilya ang kanilang relasyon. Ngunit noong March 2018, kinumpirma nina KC at Aly ang kanilang hiwalayan. Tinuturo nilang dahilan sa desisyong maghiwalay muna ng landas ay upang mapagtuunan ng pansin ang kani-kanilang karera at negosyo. Sinabi ni KC na maayos ang 2 taon nilang relasyon, pero may mga bagay raw na hindi nila maiwasang mangyari. Nais silang bigyan ng espasyo ang isa't isa upang magawa ang mga gusto nilang gawin para sa ikabubuti nila pareho. Kaugnay ng kanilang breakup, nagpost si KC ng black and white photo nila ni Aly. Sa caption, matalinhagang sinabi ni KC na kahit hindi na sila ay hindi pa rin niya isinasara ang pinto sa posibilidad na magkabalikan silang muli. Ipinahiwatig noon ni KC na maayos ang hiwalayan nila ni Aly at timing lamang ang naging issue nila. Anya, if the stars choose to align us together again in the future, then why not? Who knows what will happen then? Timing is everything. Sa kanyang sumunod na pahayag, sinabi ni KC na bagamat nag-move on na siya, patuloy pa rin siyang susuporta kay Aly. Anya, as for me, I've decided to fully support him at the same time move on and spread my wings. Kung pagbabasihan ang pahayag na ito ni KC, tila masasabing maayos ang pag-uusap nila ni Aly tungkol sa kanilang paghihiwalay. Halos ganito rin kasi ang sinabi ni Aly sa tuwing nakakapanayam kung saan ay binanggit niya ang pagtutok nila ni KC sa kanilang personal career. KC's relationships after Aly. Sa pagtatapos ng relasyon nila ni Aly, agad na nakahanap si KC ng bagong pag-ibig. Ito ay sa katauhan ng ex-boyfriend na si Pierre-Emmanuel Plassart. Noong August 2018, nang ibida ni KC ang pagbabalikan nila matapos maghiwalay ng 5 taon dahil sa kanilang long-distance relationship. Ngunit umugong ang balitang nauwi muli sa hiwalayan ang relasyon ng dalawa nang mag-post sa Instagram si KC noong July 2019 at ginamit ang caption na "We Single Ladies." Napansin din ng netizens na tumigil na sa paglalike si KC sa mga post ni Pierre na lalong nagpalakas ng suspetsang naghiwalay na nga ang dalawa. Kasunod nga nito ay ang pagkakaugnay naman ni KC sa vocalist ng international pop group na The Black Eyed Peas na si apl.de.ap. Matatandaan na naging bukas si Apple sa pagsasabing crush niya si KC pero hindi pa sila personal na magkakilala noon. Binunyag din niya na dati siyang nanligaw kay KC. Medyo huminto lang daw siya sa pagte-text nang malamang may nobyo ito. Pero nanatili naman daw na sila magkaibigan na dalawa. At bandang December 2019 nang muling nabuhay ang ugnayan nina KC at Apple na ilang beses silang namataang magkasama pero walang pag-amin ang dalawa tungkol sa paglilink sa kanila. Sa pananahimik ng love life ni KC, noong January 2023 nang magsimulang pag-isipan na may nagpapasaya na sa kanyang puso matapos ang ilang taon niyang pagiging single nang naispatan siya kasama ang Filipino-Swiss boyfriend na si Mike Wüthrich sa Ayala Alabang Market. Nahagip din ng kamera si Mike sa bahay ni Sharon nang ganapin ang birthday celebration ng megastar noong January 7, 2023.
Gayunpaman sa maraming pagkakataon, namamataan sina KC at Mike na magkasama mula sa post ng iba. Wala rin silang official admission ukol sa kanilang relasyon. Bakas na maingat si KC sa pagkikwento ukol sa kanyang buhay pag-ibig. Noong March 2023, may maikling video na ipinost si KC na inabutan siya ng isang lalaki ng heart-shaped white chocolate na may makahulugang caption na, "Nope, you're not stealing my heart." Sagot naman ni Mike kay KC, "You stole mine though." Pero noong April 2024, naintriga ang relasyon ni KC at Mike na mapansin ng mapanuring netizens ang madalas na hindi na pagkikita ng dalawa. Dumagdag pa rito ang pagiging missing in action ni Mike sa 39th birthday salubong celebration ni KC noong April 7, dahilan para pag-isipan na sila ay hiwalay na. Tila mabilis naman itong nakarating kay KC, kaya agad din siyang gumawa ng hakbang para ipakita na sila pa. Sa ipinost niyang video, ipinakita ni KC ang pagtanggap niya ng bulaklak mula kay Mike. Sa tuwa at kilig, pinasalamatan pa ni KC sa caption ng kanyang post ang pagbigay ni Mike sa kanya ng bulaklak kahit ito ay wala sa Pilipinas. Nasundan pa ito noong April 23 na mag-post si KC sa kanyang Instagram stories ng sweet picture nila ni Mike para batiin ang nobyo sa kaarawan nito. Ikinatuwa naman ito ng kanyang fans na panandaliang nakahinga nang malamang maayos ang lagay ng relasyon niya kay Mike. Hanggang noong May 18, muling pinag-isipang single na muli si KC na mag-post siya ng mga larawan niya sa Instagram na may makahulugang caption na "Moving On." Nasundan pa ito ng pag-unfollow nila sa isa't isa ni Mike na siyang tila pahiwatig sa pagtatapos ng kanilang relasyon. KC and Aly dating again? Pagdating sa pag-ibig, masasabing hinog na sa karanasan si KC na hindi takot na sumugal at handang buksan ang puso. Katunayan, usap-usapan ngayon ang pagkakabalikan muli nila ni Aly matapos ang hiwalayan noong 2018. Noong gabi ng October 7, ibinahagi ni KC sa mga Instagram followers niya na dumalo siya ng Azkals Celebrity Cup kung saan kabilang si Aly sa mga manlalaro. Makikita si Aly sa short video clip mula sa football game na nakapaloob sa Instagram carousel. Kasama rin ni KC ang kanyang half-sister na si Samantha Concepcion at ibinahagi ang pagkikita nila ng kanyang pinsan na si Gab Valenciano. Caption ni KC, masaya siyang muling makapanood ng football kasama ng kanyang crew at ng kanyang football fam. Anya, "Rain couldn't stop the game. Came full circle being around the sport, my crew, and the football fam again. Thanks for the invite, fam. Sunday's best." Sa comment section, isa sa mga nag-iwan ng mensahe ang kapatid ni Aly na si Annie Borromeo na hindi nakapanood ng game. Sumagot si KC na na-miss niya ito, pero walang bakas ng reaksyon si Aly rito. Sa hiwalay niyang Instagram post, nagbahagi lamang siya ng litrato ng kanyang team. Pero ayon sa ulat kamakailan ng PEP na mula sa kanilang source ay tila nag-reconnect na daw ang ex-couple. Tinutukso rin daw sina Aly at KC ng common friends nila. Noong August 2 ay nagpahiwatig na si KC na magkasama sila ni Aly sa Paris. May IG story si KC kung saan makikita ang putol na mukha ni Aly, tanging ang man bun nito at nakapikit na mata ang nakuna ng kamera.
Kuha ang litrato sa tapat ng Vacheron Constantin Boutique sa may Rue Daniel Casanova. Kasunod ng kanilang dating rumor tulad ng naunang sinabi noon ni KC, hindi niya sinasarado ang posibilidad na maging sila ulit ni Aly. Kung totoo ngang nagkabalikan, tila ito ang hinihintay nilang right timing para sa muling pag-usbong ng kanilang pag-iibigan.